Ito na yung pangalawang gabi namin sa Kalagwas Island. At ito may samaral agad na nagpakita. Ayon, sa pool. Maganda ang buhay na mano. Ang isdang masakit makatinik tulad ng talagbago at danggit. Iisa lang sila ng presyo. At ito samaral pa kasamuna lumayo na butat huminto ayon sa pool maganda ang natin dito sa bahura dalawang samaral agad sana matagpuan natin ang grupo ng samaral at ito samaral uli ayon sa pool tatlong sunod na samaral baka tirahan na ito ng mga samaral tingnan natin kung tirahan nga at ito samaral uli ayun gitik ito na siguro ang tulugan ng mga samaral bahurang ito sana nga pag samaral pang magpakita sigurado tulugan na nila ito at ito, samaral pa. Ayun, sa pool Siya na guys, tulugan na ito ng mga samaral. Sunod-sunod ng napapana natin. Nasurtihan ang tirahan ng mga samaral. At yun, samaral pa. Ayan, sa pool. Pag ganito ang bahuran na tulugan ng isda, hindi na kami nalayo sa ganito binabalik-balikan na lang iniikot-ikutan hanggang sa maubos at yun ang gagawin natin op sa pa matagilid din natin para magandang patamaan ayaw magtagilid pwede na ito ayun sa pool swerte man thank you lord ngayon lang kami nakatagpo ng tulugan ng mga samaral at halos mga samaral lang isda dito Meron sa samaral sa pinakailalim. Ayun, sa pool. Sigurado, kwartang linaw na naman ito. Ayun, manok. Hindi lang kami nalayo sa area. Binabalik-balikan na lang namin. May napansin pa ako dito sa maral. Lumabas. Ayun, hindi tinamaan. Kasa ulit. Tagilid na. Ayon, gitik. Wala pang nasisid dito. Kami ang nakauna. E salamat Lord at naka seriswerte man. May samaral pa. Ayon, sa pool. Tsatsaga-tsagaan Ch namin ito. Kailangan dito, dandahan lang lang hoy para yung mga nasa malalim na butas makita may isda dito sa pinakailalim anong isda kaya ito andon surahan ayun sa pool may nakahalo man pala surahan may pang ihaw na hanap ulit tayo Tandaan lang tayo ng langoy. Oops, may isda dito. Sa maral uli. Ayun, sa pool. Ganito ang klase ng mga Mato na tirahan ng samaral. Samaral na itim tulad nito. Maraming klase kasi ng samaral. Hanap ulit tayo. At yun, samaral pa. Ayun, gitik. Ganitong uri na sa Samaral, na kung tawagin dito sa islalikuan. At ito sa Samaral uli. Ayun, sa pool. Sunod-sunod na. Wala nang humpay ng pamana tayo ng samaral. Yung dalawa kong kasama, sigurado. Wala rin tigil ng pamana yun. At ito, sa maral uli. Ayun, sa pole. Maganda at mga good size na. Sa bagay, hindi man ito nalaki masyado. Ops, danggit. Ayun, sa pole. May nakahalo man pala, danggit. Langit at surahan ang nakahalo. At ito, sa maral pa. Ayan, sa pool rin. Sige, magpakita lang kayo ng magpakita. At tsaga-tsagaan ko kayong panain. At ito, sa maral pa. Tumagilid ka na! Ayun, gitik. Mahigit kalahating kilo lang ang pinakamalaki nito. At dito naman tayo sa parte ng baba. At yun, may samaral. Bali dalawa. Ito muna unahin ko. Tumago. Ito na lang muna. Ayun, sa pole. Tasa muna. Nasaan ano yung nakatago na yon Tol, lumabas na. Ayun, sa Paul Bali dalawa. Samaral or likuan kung tawagin dito sa isla ng Kalagwas. dandahan lang tayo para siguradong hindi malampasan at ito mayroon pa ayun gitik hindi pala buhay pa kala ko na gitik nasaan pa kaya ang iba sige pakita lang kayo ito mayroon pa ayun itong gitik thank you lord at makakadiling siya na naman kami ng pandurdugtong at ito may samaral pa bali dalawa ito muna ayun sa pole kasa uli ayun sa pole pa kuha pariho Kapag may tiyaga, may linaga. Kaya tiyaga-tiyagaan namin ito para may mailaga. Op, samaral uli. Nakatagilid. Ayon, sa pool. Pambihira itong Pambihira itong mangyari. Sunod-sunod ang na sa maral. Dalawang isda lang na iiba. Yung tangkit at surahan. At ito, surahan, surahan. Sa maral pa uli. Ayon! Gitik! Kung napapansin ninyo, isa lang ang hugis ng bato. paikot ikot lang kasi kami. At ito, sa maral pa. Ayon! Gitik! kung napapansin ninyo guys iba ang lumot dito nagkukulay green tulad nito at ayon may samaral na sa pinakailalim ayon sa pool siguro ito ang pagkain nila itong lumot na kulay green kaya siguro dito sila natulog tuwing gabi at nandito ang kainin samaral ulit nasa pinakailalim hirap maabot ng pana dito tayo sa kabila baka kita dito andito kita nga dito ang mas malapit testingin natin kung abot ng pana abot ito ayun sa pool nakasingit sa bato matagal madala sa labas ito nadala rin ang original na samaral yung may dilaw dilaw na kulay yung malalaki ang mga paltak iba ang presyo nun ito kapresyo lang ito ng mga danggit at kanuping may nakatago pang samaral dito. Hindi makita sa camera. Ayun, sa pool. Ayos. Walang humpay tayo ng pamana ng mga samaral. Sana tuloy-tuloy lang. At ito, samaral uli. Ayun, gitik. Ayos, mabigat na ang silo ko. Kargado ng samaral. At ito may samaral pa. Nasa pinakailalim. ayon sa pool. Malaki na kasi ang buwan, kaya ang mga isda, mga nakatago sa malalim na butas. Ops samaral pa. ayon sa pool. Hindi ko pa nakikita yung dalawa kong kasamahan. Siguro ko natabunan ng samaral kaya hindi ko na makita. <laughs> May samaral pa nakatalikod. Ayun, sa Paul. Dala ka palabas. May sima ito. Sigurado na ang pandurdog tong. Nakasiriswerte man. At ngayon lang ito nangyari. Ulit. Ayon, sa Maral uli. Ayun, sa full. Buti at naunahan natin yung mga sa dito sa isla. At ito, sa Maral pa. Ayun, gitik. Malapit lang ang pagitan sa Maral uli. Maganda, tandi to lang sa lugar na ito. Hindi na kami nalayo. Ayun, may manok naman. Sa Maral pa. Ayun, gitik. Maganda kapag nagigitik at hindi nakakagalaw. May ista pa dito sa ilalim ng corals. samaral Sa Maral din. Hirap lang makita sa camera. Andun. Nasa pinakailalim. Ayun, sa pool. Masarap dito ang luto, sigang. O kaya prito, paksiw, kahit ano, masarap na isda ito. At ito, sa maral pa. Grabe ang tago. Ayun, sa pool. Ito na guys, ang huling panah at tagakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat ulit sa inyong panunood. Ay, walang... In guys! Nakaswerte man tayo ng tirahan ng mga samaral! Ay, nakachirichimpo man! Halos mga samaral baga lahat! Ano paanaan natin? Sa akin man, balagan!

Oh, yeah, nang ingitim. <laughs> Nachampahan natin yung tirahan ng mga samaran. Ayos guys, kwartang port, linaw na itong unang dive. Si Kasyoko ay nakadampot ng mga panagan. may balatang oh. huli ito ni Kasyukoy yun guys, may santay telpo kami maganda at natin yung tirahan ng mga samaral karamihan sa maral ang mga napana yung itim ito na sa Mara Ma, kami ng kabilang bahura pupunta naman namin yung dating na ng balatan at kupa pa titignan kung meron pa marami kasi para sa si dito baka lamang may tira pa <laughs> Hanggang dito na lang muna ang una nating dive. At matawid lang kami ng bahura.